Yun o, so update. Yan, may tumulong sa atin, taga rito. Nakita na nila yung drone na yun, nakaipit sa...
Ya, dito ya. Huwag mo sa niya. Ya, dito ya.
Ayun o.
Ya, dito ya.
<laughs> Buti hindi bumag... Oh, balik, ano na, sira na yung propeller. Ayan o.
Yes!
Ah, salamat kay tropa oh. <laughs> Ah, buhay pa siya.
Let's go!
Bawal talaga siya eh.
Uy, tumalo si Kuya!
Ay, hindi ko pa naabot yung ano, pera.
Naligo, mat. Hindi na kasi makaka...
Kuya, thank you, Kuya!
Ayan oh. <laughs> Ayan oh.
Let's go! Let's go!
Ayan oh.
Kanina pa kami dito eh.
Sira na yung propeller niya, no? Puro gas-gas na.
Kakain sana kami. Nakita ka namin, Kuya.
Ayan oh.
Buti na lang. Buti na lang nakita ko.
Ayan oh. So, kasama sa vlog natin to mga to. Eh! <laughs> Ayan oh. Hello. Yung mga tumulong sa atin, oh.
Wala na ba? Naipit nga dun eh. Ay guys, nakikita niyo naman itong
Grabe ang bait nila, hindi sila ano, hindi sila nag-intay ng bayad.
ganito. Na-vlogger ka.
Hindi sila naghihintay ng bayad, umalis kaagad sila, oh.
Eh!
Pero bigyan natin kasi syempre sobrang ano, sobrang laking bagay nung nakuha nila, tinulungan nila tayo.
Kuya, kayo! Dito! Nakikita ko yan si Kuya sa vlog niya.
Mamaya pakita ko yung page namin para ma-follow nyo.
Yeah! Ano po na hindi
Ah, tol, thank you ah. Sobrang thank, ano, pamerienda lang.
Hey!
Hindi na po sana.
Ha?
Hindi na po sana.
Hindi, okay lang yan. Ano lang yan, pasasalamat lang.
Ah, salamat po.
Kasi sobrang thank you talaga, thank you.
Kid and Not.
And that, Motovlog.
Kid and...
Ha? Ang bait mo, tangina, ngayon lang ako nakakita ng hindi nang hingi ng kapalit.
Hindi, gano'n naman po talaga dito.
Sobrang thank you talaga. Sobrang thank you, thank you talaga.
Gano'n naman po.
Anong pangalan mo?
Marlon po.
Marlon, ikaw, tol?
Paran po.
Ha?
Paran.
Paran? Ah, Paran. Taga rito lang din kayo.
Ah, doon naman po ako sa may kantin.
Okay.
Natulong-tulong po ako dyan.
Ah, salamat ah, sobra talaga. Oo. Grabe ang bait mo. <laughs> Bihira na yung katulad mo ngayon. Hindi nanghihingi ng ano, kapalit.
Hindi, gano'n naman po talaga.
<laughs> Oo, kung yung iba yan, manghihingi na kaagad.
Para sakaling ako naman yung mangailangan ng tulong, may tutulong din sa akin.
Oo, tama, tama. Oo. At least, babalik sa'yo yan ng mas marami pa. Ayan, so it's time to celebrate! Bumalik yung drone natin! Eh! <laughs> Salamat ha, salamat ulit. <laughs> Ayan, tara, tara.
Dapat hindi tayo masaya.
Uuwing masaya. Ayan.
Follow natin, Kuya, para makita natin to.
Tapos, i-treat din natin tong mga to. Ayan. Dahil masaya tayo, treat natin tong mga to. Doon tayo sa Jollibee.